Ito ako.
Tignan mo sila, oh. Nahiya, oh.
Magandang umaga. Magandang umaga. Nagtago. Nagtago. Nasaan si Kuya? Nasaan si Kuya? Eto ako. Eto ako.
Ang bagay na.
Magandang umaga.
Dali na ako, nandiyan sa harap lang ako, sa harap.
Magandang umaga.
Ito nga ako, hindi na nga ako maalis eh.
Nagtago.
Sakto, hindi ako maalis, oh. Ito lang ako katabi mo.
Nagtago.
Dali, oo.
Nasaan si baby?
Dali na.
Nasaan si baby?
Yung ano, may ginawa ka na.
Eto ako. Eto ako.
Hindi ka na nagpaano ka na.
Magandang umaga.
Yan si Raisa, oh. Ano ni Rangel, oh, kapatid ni Rangel, saka si ano yun, oh.
Magandang
Antonetta yun, oh.
Nasaan silang lahat? Nasaan silang lahat? Eto kami. Eto kami. Magandang umaga. Magandang umaga. Sa harap nagkakaibigan. Okay na ba? Palakpakan! Sabihin mo, ang galing ko. Nagugutom na kami. Ilang tatlo. Okay, down.
Hmm. Magkakainan lang.
Upo na, Prince, upo.
Dali na, yun na yan. Andun na yung baon mo. Binigay mo na sa teacher.
Asan si Upo na.
Dali, mami, kakain na kayo. So, may mami, bibigyan ko na ng baon.
Prince, upo. Upo na. Huwag daw humingi sa bulsa. Nanay, pag inano.
Dali na. Ayun, mami, may baon ka.
Asan si Lil?
Dali, dali.
Tayo.
Saan ka na pupunta? Bata to.
Lil. Cecily. Tayo.
Bilis! May pumasok sa kape niyo parang hindi ka.
Um,